Diyos ko, ano yun?
So, sabi action.
Action na.
Anak, alis na tayo ha. Late na tayo. Sa Maynila na tayo titira. Maganda doon, saka mas magandang opportunity.
Mami, mag-bike tayo ah.
Oo, sasakay tayo ng bike ha, saka ng bus. Kaya bilisan natin, ako, may parating na bagyo. Kailangan hindi tayo maabutan.
Mami, gusto ko sakay sa bus.
Oo, sige. Sakay tayo sa bus.
Ako sa'yo! Alam mo si Manong Edo, yung driver doon sa kabilang bahay, nanalo sa loto, 700 million. Hindi tayo balato. Hoy, ano ka ba?
Ate, may sabihin sana ako sa'yo.
Ano yun?
Kasi parang gusto ko na umalis dito sa bahay. Hindi ko na kaya.
Bakit?
Hindi naman ako nahirapan sa trabaho. Kaya lang, tuwing ako yung nagpupunta dito sa may kusina, parang ako may nakikita hindi ko maintindihan. Ate, ako natatakot na ako. Natatakot ako. Kaya sabihin ko bukas kay sir, alis na ako dito. Hindi ko na talaga kaya. Uwi na ako ng Iloilo.
Hindi pwede. Nagsabi ako kay Sir na magtatagal ka. Magagalit na naman sa akin yun. Lahat na lang dinadala ko dito.
Naku, ate, naku, naku. Naku, ate, sabihin mo sa kanya kahit hindi niya na ako paswelduhin.
Umaalis.
Basta ako uwi na ako Iloilo, hindi ko na kaya. Uwi na ako bukas. Sige na.
Huwag ka muna umuwi. Kasi meron nga tinawagan yung kakilala ko na pupunta rin dito.
Hindi ko na kaya, ate.
Kaso, hindi marunong magluto yun eh.
Ay, naku, ate.
Pang labandera yun.
Kaya mo na yung magluto. Talaga, hindi na ako kaya. Hindi ko na kaya dito.
Ano ka ba? Hoy! Ano ginagawa mo?
Ate, alis na ako talaga. Hindi ko na talaga kaya, ate.
Ano ka ba? Alam mo, sa tagal ko dito, wala namang multo dito.
Naku, ate, siguro sa'yo hindi nagpapiro, pero sa akin talaga lagi.
Hindi, ano ka ba?
Hindi ko na talaga kaya, ate. Ano mo, kaya alis na. Uwi na ako talaga sa Iloilo.
Ano naman? Ano ka ba naman?
Kahit malakas ang ulan na.
May bagyo, ano ka ba?
Alis na ako. Walang bagyo.
Ay,
Ay, sandali, sandali.
Ay, sorry po, ate, sorry.
Pwede magtanong. Dito po ba si Ate Lisa?
Ano po, ano po? Si Ate Lisa, nandun sa may bahay, dito sa malaking bahay, yan, sa loob.
Oo. Ay, kami po kasi yung bagong mamamasukan dito.
Dito ko magtatrabaho.
Opo, opo. Bakit po?
Umalis ka na dito. Meron dito mga maligno. Tingnan mo, alis na ako.
Sandali, sandali, sandali. Delikado, delikado!
Ano ba yan? Sa lakas ng ulan, hindi ako makaalis. 4 na oras na ako dito. Naghintay ng bus o ng jeep, wala na daan. Alang sa mo. Ano ba yan? Gati-gati, makabalik na lang nga kay Ate Lisa. Bukas na ako alis. Kahit na meron ako dun ng momo.
Ha? Uy! Lilibet, nandito ka na pala. Ano, nahirapan ba yung biyahe mo?
Hindi po, hindi po.
Ang ulan-ulan eh.
Yung ano po, dito na po ako eh.
Oo nga. Naku, maganda dito. Ang yaman kaya ng amo ko. Kaso maraming ano dito, rules. Alam mo yung bawal, ayaw nila masyado naglalabas yung mga katulong dito. Parang, ang ano nyo lang, ang vacant nyo lang na araw, twice a week lang yun. Ganun. Ay, twice a month pala. Ganun. Yung kusinera ko, umalis na. Ano ba naman yan?
Siya po ba nakasalubong ko?
Alam mo, oh, isang linggo pa lang yun dito, umalis na.
Hindi po siya makakaalis. Sobrang lakas ng bagyo.
Oo nga, sinabi ko nga sa kanya yun. Kaso ayaw niya talaga eh.
Sobrang delikado po. Ako.
Gusto ko umalis.
Ha?
Gusto ko umalis dito.
Bakit?
Kasi ako
Nakatakot. Natatakot ka? Bakit ka natatakot?
ay mulo.
Wala multo dito. Wala. Wala.
Hello, ate. Balik na ulit ako kasi ang lakas ng ulan.
Oh!
Ang dami namin lamok sa terminal. Nangati-ngati na ako. Masira na aking beauty.
Sabi ko sa'yo eh, di ba may bagyo? Kulit na eh.
Oo, ate. Isang gabi na lang talaga. Hindi ko na talaga kaya. Pero alis na ako bukas.
Oo, sige, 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 sige.
Mami, gusto ko dito. Dito ako dito.
O sige, matulog na tayo, anak. Halika na.
Ano, kakalabo talaga dito.
Ayun. Tara, lumabas tayo. Ano yun?